Hi guys, meal preparation tayo no for my omad. So naalang ko dere chicken breast fillet. Ako alang ni siyang lutuon. And then butangan na ako ni siya og apple cider vinegar, gamay lang, pampalasa, dayon asin, unya paminta. Ana lang ka guys. And then gamay lang siya na paprika. Pagkahuman, while waiting diha no mga pisa tanin nyo so Nescafe Gold lamik kay gibutangan na kog a pinch of salt and perteng lami ah mainit-init pa bahala guay ligo so tanawon sa nato og naluto na ba ni og sa dihang wa paghihapon na luto o magbutang sa taog mantika dire magrefill sa tanin nyo guys Ana ana tay duha ka mantika ka. Yeah, Nya na ko sa apple cider vinegar to ako sa blend. Sunod na sa guys no. Oh. Uh, na sa kapito sa sarili niyang mantika ka. Yan, dili kadon na to. And then, buta nga natin napog. Another salt sa taas. Tawag ko salt. Wala yan salt ako gamit, guys. And a little bit of paprika na po sa taas. Sige na, spicy ang paprika. And then, another black pepper na po. Alright. While waiting, malot na tong sudan, mag-prepare taong soda drink, no? Nagbutang lang ko lemon diha. Tapos, sparkling soda. Pagka humandom tangan lang natong perfect match low carb selection sugar free stevia sweetened drops na pineapple ang flavor. Ayan, mix-mix na na. And then sa wakas naluto na gid ato ang chicken breast fillet na giprito sa sariling mantika. Oh, perfect ayun ah, eh. Kay perting lami ah unya dugay manta ta no og manok ra so kailangan dapat na agud tay itlog kada adlaw so egg is life gud ka no so lima ra ni ka itlog tapos ako alang yung gi separate ang iyahang egg yolk sa white so gian lang nako siya pag an, trabaho guys i separate lang yako nag isa-isa no pagkahuman og separate anak guys atuan na nang parisan og cabbage o oh, tanggal lang tag isa ka kuan lugas na cabbage diha no pag cabbage ta kay para healthy di ba unya slice on din nato ng cabbage no Ugasan sa ninyo taman ang cabbage ha. Dayon, ato ni siyang isagol sa egg white. Butang nag a pinch of salt and a little bit of pepper. Nya, i-mix-mix. And also, i-mix po nato ang atong yellow egg unya magpainit og karahay butang mantika gamay ibutang na ng white egg nato to diha og cabbage mixture butangan og dried seaweed sa taas and then ato ang hinay hinay yun og roll maglisod jud ko og roll guys mao gyud ni ang akong weakness no lisod kay siya magparol but eventually ma okay lang gyud gihapon siya butangan na pug another oil and then ibutang na nato dayon ang atong yellow egg and then iparol na pud balik struggle is real gid ka ideha no pero chokes ra na siya marol lang gid hapon hinay-hinay and then luto na no tapos ato din ng slice diha oh murag sushi sushi tirada ba di ba so di ba murag chef lang ang peg oh tanawa na um perfect and then ato na na siyang ibutang sa atong plato tarungon og butang aron presentable og naa perfect match coco amino soy substitute and then apple cider vinegar mo ang atong sauce and then ato apun ng tilawan Mmm, di diba? Lami kaayo. I-place na na to atong pritong chicken breast fillet. And then, parisa na ito. hinimo na ko na soda drink gamit ang perfect match low carb selection no na pineapple stevia sweetened drops oh diba perfect, perfect.